Up, mga kol? Murag dugay-dugay kita, mga kol, no, nga wala gid ka vlog, mga kol, no, kay tungod kay busy na gid sa atong kinabuhi, no, sa atong career, mga kol, no. So mao nang wala na kita ka video video, pero karong adlaw, mga kol, nag-video ta kay gikan na pud ta ilan ni Sir Junel, no, na Boss Junel, no, Paradero diri sa Taguluan, kay nagpa-repair na pud ta sa atong sakyanan kay tungod natin mga minor issues nga nasinatian sa atong unit, mga kol, no. So nga na magina, mga kol, kung mga sakyanan, mga kol, bisa pag commercial na, mga kol, mangayo ginagbahay nimong sakyanan, mga kol. So karon, mga kol, ang ato ang problema, mga kol, is nag-check engine atong sakyanan kay tungod na ay grounded sa part, no, diri sa connected sa OBD port og sa ato ang dome light, mga kol. So the reason, mga kol, nga check engine sa mga kol kay dili nagabasa ang ato ang scanner, no. So nitatak ang check engine ni mga kol. So dili mag-function atong scanner. Mao nang for the ano, mga kol, for our safety, mga kol, o safety sa atong unit, mga kol, nga dili na dako og problema, mga kol. So ato ni siyang gipatan-aw kang Sir Junel. Og mao tong nakita nyo sa video, mga kol, nga nasunog. Nasunog ang wire diri dapit, mga kol, oh. Diri dapit, mga kol, nasunog ang wire connected diri sa ato ang dome light. Diya, di na mo siga, mga kol, pero karon, mga kol, siga na na, mga kol, oh. So muna siya, mga kol, no. So og nigana na po atong scanner kay katong nag-grounded siya, mga kol, gabuto ang fuse sa ato ang fuse box. So mo na ang rason, mga kol, nga dili gagana ang ato ang scanner. Og tungod ana nag-check engine, no. So wata kabalo kung mag-check engine, mga kol, na mga possible issues ana nga mo arise later on kung di nato na masulbad, mga kol. So mo nang karon nga adlaw adto Thailand ni Sir Junel, no. Actually, sa kabisi ni Sir Junel tungod daghan kay siya og mga daghan kay siya og mga kuan customer gyud nga magpa-repair sa iha, pa-repair sa kanina gani na inangabot nga nagpa-repair sa iya ug napod sila ki rescue na pod nga unit kay magpa-repair gyud sa mo. Nga siya kabisi, mga kol, no. So kuan kayo kanang lisod kayo magkuha magpa-schedule sa iya mo nang karon magani kay naka-schedule ta sa iya, nakahigayon kita og pa-repair sa iya kay tungod na pud nga aron ma secure og nindot pud ang dagan sa ato ang kuan, sa ato ang unit. So the reason, mga kol, mangutana mo nganong wala na lang ko nagpa repair sa laing MECHANICO nga daghang mga MECHANICO nga naa diya sa mga gilid-gilid nga pwede po niya moayos sa atong unit, no. Or sa akong for reason, sa akong rason, mga kol, simple ra kay, mga kol, nga no. Kung kano nga issue, mga kol, ako tong ipa-repair sa lain, mga kol, ang mahitabo, mga kol, dako kay itong paksi, mga kol.
Duha ray option, mga kol, it's either masulbad, mga kol, or di masulbad or daho kay kagbayad, mga kol, nga wala pa nasulbad. So mo na siya sa rason, mga kol, nga dili ko mobalhin lagi mekaniko kay si Sir Junel Rico, kay ano man kabalo na siya og swito na siya sa mga daot-daot sa mga common issues sa atong unit, mga kol. So mo na nakita niya nga mao to'y rason, no, anong nibuto ang fuse sa ato ang kuan unit. So grounded siya. Kung sa lain pa nako to gipakuan, mga kol, scan man gina nila, moingon sila dili mo ganang scanner. Magbuot na lang sila diagnose, mga kol, kung unsay problema sa unit, pero kabalo ta unsay problema, grounded. Kay moro po na igingon ni Sir Junel, grounded ato ang unit. So mo atong nasayran niya ganina. Og the fact nga gamay ra siya labor, mga kol, pira ra ipabayad sa ato, 350. Sa uban na ang mekaniko, mga kol, basig pabayro na kag 15. So ingana gyud, no, ka budget meal gyud kay si Sir Junel, pasaligan pa sa tanang isyu sa unit og labi na, no, sa mga DA64 o DA70 na mga unit, wa gyud kay paksi mo nang kakadagan ang mga customer Sir Junel kay sayahan na tanan ka pangadto. No, na may uban diha nga mga mayo gyapon, pero sa ako di na ko gyud na pwede nga isalig ako unit sa laing tao kay si Sir Junel ra akong masaligan ani. So mao to, mga kol, sa atong video karon, no. So pasensya kayo wa ta ka vlog vlog kayo or ka upload sa atong mga videos kay busy na po atong kinabuhi karon. So kani na ako mga videos na ako, kuan-kuan ra ni, anang pastime lang ba, kung makaano lang, makadalikyat lang karon. Nagpa-repair man ta, so nag-video lang po ko. So next time mag-video, mag-upload po tag videos kay na ako'y problema sa akong aircon. Dili na siya ni bugnaw, wala na, wala ang bugnaw tungod kay nadaot na ang evaporator tungod sa kadugayon, no. Karaan na bugay ni nga unit siguro, pila na ni ka years sa Japan. Kabalo na pagka mga surplus, no, ang mga parts ani lagi na yung mga mapigil na gina. So ang problema sa atong unit abot karon is evaporator. So magasto na pud tag mga pila ka libo-libo na pod. Hindi pa si libo-libo nga kuan na gud, mga Shopee ra nga mga parts, no. So nagkanba sa tag evaporator sa atong unit worth 2,000 plus. And then aside pa na pa yung mga another nga mga minor issues nga ato na pong sulbar sa atong. Pero above all, okay kaya po atong unit, no, walay mga major problema sa mga makina or anything diha, kaloy sa Ginoo, wala. So so far so good. Another day, another repair POV. God bless, mga kol.